Hello everyone! Hello mga kabsat! Good morning, good morning! Ang ganda pala dito, oh. Papakita ko po sa inyo kasi ngayon ko lang nakita itong lugar na ito dito sa amin.
Pala dito, oh. First time ko talagang nakapunta dito sa lugar na to. Videohan ko na lang. Yan. Meron palang beach, Samsi Beach Front and Camping Site dito. Sa Amubuan, Ballesteros, Cagayan. O, ngayon lang ako nakapunta, may na-discover pala akong place dito. Tapos dito lang kami dumaan. Yan. Oo, ang daming buko pandan. Ay, hindi buko pandan. I mean is pandang dagat. Yan. Yung bunga niya po ay gamot yan. Kaya mamaya, try namin kukuha ni Raynel. Wait.
Ang saya-saya ko nung na-discover ko, nakita ko ang lugar na ito. Nakita namin pala ni Raynel. Buti na lang maaga kaming nagising dahil nakita namin yung place na yan. Nakakatanggal ng stress. Kaya yung mga ibang taga Ballesteros, hindi po talaga nila alam yan. Nakatago. <laughs> Nakatago po kasi yan. Pero nandyan lang sa bandang Amubuan or boundary daw po iyan ng Amubuan, Paloc, Ballesteros, Cagayan. Kaya thank you for watching.